Isang kasal na dapat ay puno ng ligaya, nauwi sa bangungot na bumalot sa buong simbahan. Isang doktor na dayo at isang albularya na may dugong hiwaga, pinagbuklod ng sumpa na hindi nila maiiwasan. Sa gitna ng seremonya, biglang nagliyab ang krus, bumuka ang lupa, at lumitaw ang mga aninong matagal nang nakakulong. Ano ang lihim na dala ng kanilang dugo? Bakit sila ang piniling maging susi ng pintong matagal nang nakasara? Kung gusto mong madiskobre ang buong misteryo, panoorin hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot at misteryosong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at mag-iwan ng komento para sa susunod nating kwento. Sa gitna ng malamig na gabi sa Amerika, sa isang maliit na bayan na tinatawag na Westfield, may isang kasal na pinag-usapan ng lahat, isang banyagang doktor na galing Thailand at isang dalagang albularya na kilala sa kakaibang gamutan gamit ang mga halamang gamot at sinaunang dasal. Tahimik ang simbahan, ngunit ramdam ng bawat tao ang kakaibang bigat ng hangin. Hindi ito ordinaryong kasal. Para bang may nakatagong lihim sa likod ng mga ngiti at musika. Ang doktor na si E R Arun, matikas, edukado, at kilala sa ospital bilang pinakamahusay sa larangan ng puso. Ngunit sa kabila ng kanyang karangyaan, may mga mata na puno ng lungkot, tila may hinahanap na sagot na hindi kayang ibigay ng modernong agham. Samantalang ang dalaga, si Lira, isang albularyang may dugong Pilipina at Day, nakatira sa gilid ng gubat ng Westfield. Marami ang humahanga sa kanya, marami rin ang takot, dahil ang kanyang mga gamot ay hindi lamang nakagagamot ng sugat kundi pati mga sugat ng kaluluwa. Habang naglalakad si Lira papasok sa simbahan, hawak ang palumpon ng puting lotus na inangkat pa mula sa Bangkok, biglang lumamig ang paligid. May ihip ng hangin na parang may dalang bulong. Ang mga bisita ay nagkatitigan at ang ilan ay tila may kaba sa dibdib. Ang kanilang mga mata nagtagpo, si Arun at si Lira, at sa sandaling iyon, tila tumigil ang oras. Ngunit sa ilalim ng kanilang mga ngiti, may isang tanong na hindi pa sinasagot. Bakit pumayag si Lira na pakasalan ang isang banyagang doktor na halos kakikilala lamang? At bakit sa lahat ng babae, si Aaron ay piniling mahalin ang isang albularya na pinagtatakhan ng buong bayan? Habang tumutugtog ang mga kampana, may matandang day na lumapit at tahimik na bumulong sa tabi ng simbahan. Hindi sila dapat magsama, may sumpa ang dugong pinagmulan ni Lira. Ngunit walang nakarinig, maliban sa isang batang nakaupo sa huling bangko, na agad kumabog ang dibdib at pinilit huwag magsalita. Sa gitna ng kasal, habang binibigkas ng pari ang mga panata, biglang pumutok ang isang ilaw sa kisame ng simbahan. Ang lahat ay napatingin pataas, at mula sa bubong, may bumagsak na piraso ng nasunog na kahoy. Napatigil si Aaron. Napatigil si Lira. At sa sandaling iyon, muling bumalik ang bulong ng hangin, mas malinaw, mas mariin. Kapag pinag-isa ang dalawang dugong ito, may gigising na matagal nang natutulog. Biglang napakapit si Lira sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang init na parang apoy na umakyat sa kanyang katawan. Habang si Aaron, hindi maitago ang panginginig ng kanyang kamay. At sa mata ng lahat ng bisita, ang kanilang kasal ay hindi na basta kasal lamang, kundi isang misteryo na unti-unting bumabalot sa buong bayan.
Nagkakagulo ang mga tao sa loob ng simbahan, ang iba'y nagsisigawan, ang iba nama'y nagdarasal ng pabulong. Ngunit si Aaron at si Lira ay nanatiling nakatayo sa gitna, nakatitig sa isa't isa na para bang sila lamang ang naroon. "Aaron," mahina ngunit nanginginig na boses ni Lira, "nararamdaman mo ba?" Hindi nakasagot si Aaron. Ang kanyang mga matay nagdidilim at ang bawat tibok ng kanyang puso'y bumibilis. Para bang may humihila sa kanya sa isang puwersang hindi niya maipaliwanag. Sa labas ng simbahan, umulan ng maliliit na dahon ng banyan tree, kahit wala namang puno ng ganoon sa paligid ng bayan. Ang mga matatandang day na dumayo pa para sa kasal ay sabay-sabay na nagtakip ng mukha. Alam nila ang kahulugan. Ang tanda ng paggising, bulong ng isa, sabay yapos sa kanyang rosaryo. Lumapit ang pari, pilit tinutuloy ang seremonya, ngunit nang itataas na niya ang krus upang basbasan ang dalawa, bigla itong umapoy nang hindi sinindihan ng kahit sino. Ang apoy ay hindi pula, kundi bughaw. Nagtilian ang mga tao, nagsilabasan ang karamihan. Ngunit ang ilan ay nanatili, natulala, dahil ang apoy ay hindi nagdudulot ng init, kundi ng kakaibang lamig na parang bumabalot sa kanilang mga kaluluwa. Si Aaron ay napaluhod, hinahabol ang kanyang hininga. Ang kanyang mga kamay, nangingitim na tila may lumalabas na ugat na kumikislap ng kulay asul. Si Lira naman ay napasigaw, ngunit hindi ito sigaw ng takot, ito'y parang panawagan. Parang tinatawag niya ang isang nilalang na matagal nang nakatali sa kanyang dugo. At mula sa malayo, sa labas ng simbahan, isang matandang lalaki na may suot na tradisyonal na kasuotang day ang nakamasid. May hawak siyang lumang tambol at isang maliit na sisidlan na abo. "Ngayon ko naunawaan," bulong niya habang dahan-dahan niyang tinatambol ang sinaunang ritmo. Ang dugong doktor at ang dugong albularya, sila ang susi sa pagbukas ng pinto. Sa bawat hampas ng tambol, mas lumalakas ang hangin. Mas nagiging malabo ang liwanag sa simbahan. At unti-unti, may mga anino na lumilitaw sa paligid ng altar, naglalakad, humihinga, nakamasid sa mag-asawang nakatali sa sumpa ng kanilang pagmamahalan. Ang mga anino ay tila usok na may hugis ng tao, mahahaba ang daliri, at ang kanilang mga matay kumikislap na parang apoy na galing sa ilalim ng lupa. Isa-isang lumapit ang mga ito, paikot kay Aaron at Lira, parang may hinihintay na pagkakataon. Si Lira ay nakapikit, nanginginig ang katawan, ngunit patuloy pa rin siyang humihinga nang malalim. Sa kanyang dibdib, ang lotus na bulaklak ay unti-unting nagiging abo, at ang bawat piraso nito'y nagiging alikabok na lumilipad paikot sa kanila. "Lira," sigaw ni Aaron, pilit na inaabot ang kamay ng dalaga, ngunit sa tuwing tatangkain niyang hawakan, mas lalo siyang nadadapa sa bigat na hindi nakikitang puwersa. "Hindi mo naiintindihan," halos pabulong ang sagot ni Lira habang bumubukas ang kanyang mga mata, mata ng gayon ay tila hindi kanya. May liwanag na kulay ginto, malalim, parang may ibang kaluluwang nakatingin mula sa loob. Matagal na tayong nakatadhana, pero ang tadhana ay may kapalit. Sa sandaling iyon, isang malakas na dagundong ang yumanig sa buong simbahan. Ang mga baso'y nabasag, ang mga upuan ay gumalaw na parang may humahampas na hangin. Ang mga taong naiwan ay napasubsob, pinipilit na makalabas, ngunit ang pinto ng simbahan ay kusa nang nagsara, nilamon ng itim na liwanag. Sa gitna ng kaguluhan, tumigil sa pagtambol ang matandang lalaki sa labas.
Pumikit siya at sa wakas ay binuksan ang sisidlan na abo. Ang aboy umalpas sa hangin at nagdikit-dikit, nagiging hugis ng isang higanteng nilalang, may mukha ng hari, ngunit katawan na aninong walang laman. Ang pagbabalik ng bantay dugo, bulong ng matanda, habang nanginginig ang kanyang mga kamay. At sila ang magpapasbong nito. Sa loob, si Aaron ay unti-unting nagbago. Ang kanyang balat, nangingitim, nagliliwanag ang mga ugat ng asul, habang ang kanyang puso ay kumakabog na parang tambol ng digmaan. Si Lira naman ay tila iniangat na di nakikitang mga kamay, nakabitin sa air, at ang kanyang buhok ay umaalon kahit walang hangin. At sa sandaling iyon, sabay na nagtanong ang kanilang mga kaluluwa, hindi sa isa't isa, kundi sa mundo na nakamasid sa kanila. Kung kami ang susi, ano ang pintong bubukas? Umalingawngaw ang tanong sa loob ng simbahan, hindi sa salita kundi sa dagandong na parang galing sa kailaliman ng lupa. Ang mga anino ay biglang nag-iba ng galaw, hindi na sila basta nakamasid. Ngayon ay lumuhod sila, nakayuko sa harap nina Aaron at Lira, na para bang may kinikilalang mga bagong hari. Sa air, patuloy na nakabitin si Lira, ngunit ang kanyang tinig ay nag-iba, hindi na boses niya, kundi parang daan-daang tinig na nagsasalita ng sabay-sabay. Ang pinto ay hindi daan palabas, kundi daan pabalik. Nanginginig si Aaron, pilit na lumalaban sa asul na liwanag na lumalabas mula sa kanyang dibdib. Anong ibig mong sabihin, Lira? Anong nangyayari sa atin? Ngunit bago pa siya makalapit, isang liwanag na kulay gintong pula ang bumuka sa sahig na simbahan. Para itong sugat sa lupa, isang hiwa na dahan-dahang bumubuka. Mula roon ay umaalingasaw ang amoy ng sinunog na kahoy at dugo. Ang mga matatandang naiwan sa simbahan ay sabay-sabay na napaluhod at nagsigaw ng panalangin sa wikang Day at Pilipino. Huwag niyong buksan, huwag niyong buksan. Ngunit huli na. Mula sa bitak ng lupa, may mga kamay na lumabas, mahahaba, itim, at may kuko na parang bakal. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa sampung pares ng kamay ang sabay-sabay na kumapit sa gilid ng sahig. Si Aaron ay napaatras, hawak pa rin ang dibdib na tila sasabog sa tindi ng tibok. Sa kanyang tainga, may boses na bumubulong, boses na hindi kanya. Kung iwan mo siya, mananatili kang tao. Kung yayakapin mo siya, pareho kayong mawawala. Napasigaw si Aaron, hindi malaman kung saan haharap. Sa harap niya, si Lira, nanggayo'y nakalutang at parang isa ng diwata ng apoy at usok. Sa ilalim niya, ang pinto na patuloy na bumubuka. At mula sa bitak na iyon, isang pares na mata ang bumukas, mata na mas malaki kaysa sa sinumang tao, kulay apoy, at nakatitig diretso kay Aaron. Umuga ang buong simbahan nang bumukas ang mga matang iyon. Ang apoy na kulay kahel at itim ay parang sumisilip mula sa kailaliman, at bawat titig nito kay Aaron ay parang humihila sa kanyang kaluluwa palabas sa katawan. Napaluhod siya, hawak ang kanyang ulo, habang paulit-ulit na naririnig ang bulong, hindi na isa, kundi libo-libong tinig na magkakapatong. Sumama ka sa amin, dugo mo ang susi, puso mo ang pinto. Si Lira, nakalutang pa rin, biglang napahiyaw na malakas na parang pinupunit ang kanyang lalamunan. Mula sa kanyang mga mata ay dumaloy ang gintong luha, tumama sa sahig, at bawat patak ay nagiging bulaklak ng lotos na kulay abo.
Ang mga bulaklak ay gumapang, bumalot sa bitak ng lupa, para bang pilit sinasarhan ang pagbukas nito. Ngunit masyadong malakas ang puwersa mula sa loob. Ang mga kamay na kumakapit ay ngayon ay nagsisimulang umakyat, mga nilalang na wala ng mukha, puro balat na parang sinunog, at mga butong lumilitaw sa bawat galaw. "Aaron," sigaw ni Lira, sabay abot ng kanyang kamay pababa. "Kung pipiliin mong lumapit, kaya nating pigilan ito. Pero kung urong ka, masisira ang lahat." Pinilit ni Aaron na tumayo, nanginginig, hawak pa rin ang dibdib. Ang kanyang mga mata ngayon ay nagliliwanag na rin, kulay asul na humahalo sa pula ng apoy mula sa bitak. Nang magtama muli ang kanilang mga tingin, para bang may biglang sumabog na alaala, hindi alaala ng gayon, kundi alaala ng ibang panahon. Nakita ni Aaron ang sarili niyang nakasuot ng sinaunang kasuotan, isang mandirigmang day na may hawak na sibat. Nakita niya si Lira bilang isang babaylan, nakatayo sa harap ng dambana, at sa likod nila'y parehong pinto na iyon, umiyak ng dugo. Napasinghap si Aaron, bumalik sa kasalukuyan. "Lira, noon pa man tayo na ang pinili." Ngunit bago pa siya makalapit sa kamay ng dalaga, ang higanteng mga mata mula sa ilalim ay muling kumislap. At sa sandaling iyon, isang boses na mas malakas kaysa sa lahat ang umalingawngaw sa simbahan, isang sigaw na yumanig hanggang sa labas ng bayan. Bukas na ang pinto. Nanginginig ang sahig ng simbahan habang ang bitak sa lupa'y tuluyang bumuka, naging isang bunganga ng kadiliman na umuubos ng liwanag. Ang mga bulaklak ng lotos na abo ay nagliyab, nagpaikot-ikot na parang proteksyon, ngunit isa-isa rin silang nalulusaw sa bigat ng puwersang lumalabas. Mula sa bunganga, unti-unting umahon ang isang nilalang na mas mataas kaysa sa kampanaryo. Ang katawan nito ay binuo ng usok at apoy, at bawat hakbang ng mga paa nitong walang laman ay nag-iwan ng marka sa sahig na nagiging abo. Ang mga mata nitong kulay apoy ay hindi kumukurap, nakapako lamang kay Aaron. Si Aaron ay halos hindi na makahinga, ramdam niya na bawat tibok ng kanyang puso ay hinihigop ng nilalang. Sa kanyang tainga, muling bumalik ang bulong. "Sumuko ka, isuko mo ang puso, at kami ang magpapatuloy." Ngunit sa kabila ng lahat, hawak pa rin niya ang kamay ni Lira, ang gayo'y pilit siyang hinihila palapit. "Aaron, huwag kang bibitaw. Kung sabay tayong lalaban, kaya natin itong isara." "Pero paano, Lira?" sigaw ni Aaron, nanginginig ang boses, "kapag pinilit natin, baka tayo ang mawala." Napapikit si Lira, dumaloy muli ang gintong luha mula sa kanyang mga mata. Mas mabuting mawala kaysa hayaan ang mundong lamunin nila. Nang sabay nilang pinagtagpo ang kanilang mga kamay, biglang nagliwanag ang simbahan. Ang kanilang mga palad ay nagdikit, at mula roon ay sumiklab ang kakaibang liwanag, hindi pula, hindi asul, kundi purong puti na humahalo sa ginto. Ang mga anino sa paligid ay nagsisigawan, nagsipagtakbuhan, ngunit walang matakbuhan sapagkat ang liwanag ay lumalawak, kumakain ng dilim. Ang nilalang na umahon mula sa bunganga ay napaatras, umunggol na napakalakas na parang lindol, ngunit lalo lamang lumalakas ang liwanag sa pagitan nina Aaron at Lira. At sa mismong sandali na tila mawawala ang lahat ng dilim, biglang naglaho ang tunog ng kampana, ang mga bulong, at ang sigaw ng nilalang. Tumigil ang oras.
Isang tinig na malambing ngunit malamig ang bumungad mula sa gitna ng katahimikan. Kung kayong dalawa ang susi, handa ba kayong isakripisyo ang lahat, kahit ang isa't isa? Dahan-dahan muling gumalaw ang oras. Ang liwanag sa kanilang mga kamay ay patuloy na naglalagos, ngunit ang tinig na iyon, malamig at walang pinapanigan, ay nananatili sa hangin, parang pumapaloob sa bawat sulok ng simbahan. Si Aaron ay napatingin kay Lira, hawak pa rin ang kanyang kamay, nanginginig ang katawan ngunit matibay ang tingin. Kung ito ang hinihingi, handa akong isakripisyo ang lahat. Pero hindi ikaw, Lira. Hindi kita kayang isuko. Napangiti si Lira, ngunit iyon ay ngiting puno ng lungkot. Hindi mo naintindihan, Aaron. Ang sumpa ng dugo ko ay nakatali sa pinto. Kung hindi ko isusuko ang sarili ko, hindi ito magsasara. At kapag hindi ito nagsara, masisira ang buong bayan, pati ikaw. Hindi, halos pasigaw si Aaron, habang lalong lumalakas ang tibok ng kanyang puso, parang sasabog. Kung may dapat mawala, ako iyon. Ako ang dayo, ako ang walang ugat dito. Ikaw ang dapat manatili. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, biglang bumukas ang kanilang pinagsamang alaala. Nakita nila ang parehong nakaraan, isang mandirigma at isang babaylan, magkasamang nakatayo sa harap ng parehong pinto. Noon pa man, pareho na silang isinakripisyo. Noon pa man, sila ang nag-alay ng lahat upang manatiling nakasara ang daan ng kadiliman. Paulit-ulit, bulong ni Lira habang tumutulo ang mga luha. Paulit-ulit tayong bumabalik upang tapusin ang parehong kapalaran. Ang mga mata ni Aaron ay puno ng luha, ngunit hinigpitan niya ang pagkakahawak. Kung ganoon, kung kapalaran man ito, mas pipiliin kong matapos ito, basta't kasama kita. Sa huling pagkakataon, nagsalubong ang kanilang mga labi sa gitna ng kaguluhan, isang halik na hindi para sa kanila lamang, kundi para sa buong mundong kanilang pinoprotektahan. Sa sandaling iyon, sumabog ang liwanag mula sa kanilang mga katawan, bumalot sa buong simbahan, at pumasok mismo sa bunganga ng dilim. Ang nilalang na umahon ay napasigaw, isang alingawngaw na umabot hanggang sa pinakailalim ng lupa. Isa-isang naglaho ang mga anino, isa-isang nawala ang mga bulong. Ang mga bulaklak na abo ay muling nagliyab at sa unang pagkakataon, ang bitak sa lupa ay nagsimulang magsara. Ngunit habang unti-unting naglalaho ang dilim, naramdaman ni Aaron na lumulubog ang katawan ni Lira sa liwanag. Pinilit niyang kumapit, pinilit niyang pigilan, ngunit dumudulas ang kanyang mga daliri sa mga palad ng dalaga. Aaron, mahina ngunit malinaw ang boses ni Lira, habang unti-unti siyang nilalamon ng puting liwanag, ito ang huli nating pagkakataon, huwag mo akong pigilan. At sa huling saglit na magtatama ang kanilang mga mata. At sa huling saglit na magtatama ang kanilang mga mata, huminto ang lahat ng ingay. Ang liwanag ay tuluyang sumiklab, dumaluyong sa buong simbahan at nagpalaya sa lahat ng aninong nagkukoble.
Ang bitak sa lupa ay nagsara, ang apoy sa mga mata ng nilalang ay namatay, at ang buong bayan ng Westfield ay muling binalot ng katahimikan. Nakasubsob si Aaron sa malamig na sahig, hingal, hawak pa rin ang kanyang dibdib na tila iniwang hungkab. Sa tabi niya, wala na si Lira, ang kanyang katawan ay nawala sa liwanag, iniwan lamang ang abo ng lotus na dahan-dahang nalaglag sa kanyang mga palad. Tahimik na pumasok ang mga naiwan sa simbahan. Ang mga matatandang day, ang ilang bisitang Pilipino, at pati ang pari ay nakayuko, nagdarasal, alam na may sakripisyong naganap na hindi na maulit. Si Aaron ay napaluha, yakap ang abo na tila nagiging malamig na alabok sa kanyang mga kamay. Ngunit sa gitna ng kanyang pagdadalamhati, naramdaman niya ang banayad na hangin na dumampi sa kanyang pisngi, at sa hangin na iyon, isang tinig na mahina ngunit malinaw. Hindi ako nawala, Aaron. Ako'y mananatili sa bawat pintig ng puso mo. Napatitig siya sa bintana ng simbahan, kung saan ang unang sikat ng araw ay unti-unting pumapasok, nagpapainit sa malamig na gabi. At sa unang pagkakataon, muling kumalma ang kanyang dibdib, kahit puno ng lungkot, kahit wala na ang dalagang minahal. Lumabas siya ng simbahan, yakap ang maliit na sisidlan kung saan iningatan ang abo ng lotos. Sa kanyang bawat hakbang, alam niyang daladala niya hindi lang ang alaala ni Lira, kundi pati ang kapalarang isinara nila na magkasama. At mula noon, sa bayan ng Westfield, ang kasal ng banyagang doktor at ng dalagang albularya ay naging alamat, isang kwentong hindi natatapos sa lungkot, kundi nagpapaalala na ang tunay na pagmamahal ay kayang magsara ng kahit pinakamadilim na pinto.